Okay mga kadaks, ngayong araw po, pupuntahan ko muna ang aking baboy at aking papaliguan. So ito nga pala mga kadaks, mayroon po akong dalang tubig at binuhat ko na nga po. So ito ay paalis na nga po ako ng bahay. So ito ay mga kadaks ay papalapit na po ako sa aking kulungan ng aking mga baboy. So ito na nga mga kadaks, papasok na po ako sa aking kulungan ng aking mga baboy. At tuwan-tuwa na nga po ako mga kadaks dahil nakita ko na po yung aking mga alagang baboy. So ngayon mga kadaks, ay bago ko po sila paliguan ay papainumin ko muna sila ng tubig at para po, po sila uminom sa maduming tubig. So ito na nga po mga kadaks, binuhusan ko na po ang kanilang painuman ng tubig. At ngayong tapos na po sila mga kadaks uminom, ay ito na nga po ay kinuha ko na po ang kanilang painuman ng tubig at inumpisahan ko na din po ang pagpaligo sa kanila. Isa-isahin ko po sila mga kadaks para po malap sigurado akong malinis po sila. Sa bawat araw na aking ginagawa mga kadaks sa aking mga alaga ay masaya po ako at lalong lalong lalo na po na nakikita ko din po na masasaya din po ang aking mga alaga. Sa ganitong gawain mga kadaks ay nag-i-enjoy po ako at dahil ito na rin po ang aking nakasanayan simula rin po ng maliit pa ako ay ito na din po ang aking naging trabaho. So dito mga kadaks sa aking mga baboy na ito ay mayroon po ditong siyam na piraso. So ito yung mga kadaks ay may edad na dalawang buwan na po. So di ba mga kadaks, masaya din po tayo na mabilis po silang lumaki. So sa mga nakaka-relate nito gas, nito mga kadaks ng video na ito ay pwede nyo pong i-share at i-like. So maraming salamat po sa inyo mga kadaks. Sana po mga kadaks ay pusuan nyo ang video ko ito dahil ito na din po ang aking gawain sa bawat araw na nandito po ako sa aking kulungan ng aking mga baboy. So linilinisan ko mga kadaks at inaalis ko yung tubig na madumi at para po hindi po nila mainom.
So ngayon mga kadaks, at tapos na din po ako maglinis, tapos ko na din walisin yung tubig at aalis na nga po ako. At dito nga pala mga kadaks ay may gagawin pa po ako, isasalin ko muna yung tubig at aalis na po ako. So hanggang dito na lang po tayo mga kadaks, maraming salamat po.